Ang ganda na ng ano ko sa Iglesia ni Cristo, pero putang ina mo ka, Eduardo Manalo. Kiki ka ng ina mo. Ha? Ano? Anong pinag-usapan ninyo ni Marcoleta? Anong pinag-usapan ninyo ni Sara? Porket ba kaibigan, kakampi ng mga Duterte si Marcoleta? Ayan, tinulungan nyo si Marcoleta. Ang sabi nyo, walang pamumulitik ang halo, pero pina, pinagsalita nyo sa entablado yung budlat na mukhang buteteng na pisat. Ha? Walang halong pamumulitika. Alam nyo mga kababayan, delikado po ang bansa natin. Dahil sa nakikita ko, kapag ang mga membro ng Iglesia ni Cristo uh, mayroong kapangyarihan sa ating bansa, sasakupin tayo ng Iglesia ni Cristo.
Nako po. Kuya!
Sa akin na binayaran ng bilyon-bilyon ah, itong pamunuan ng Iglesia ni Cristo para lamang makaligtas itong si Sara Demonyo.
Hello idol, kita ba ninyo yung tao na yan, putang inang yan? Isang kalapastangan na ginagawa ng tao na ito sa ating kapatid na Iglesia ni Cristo. Lalo na pinagmumura nitong tao nito si Eduardo Manalo. Ano kayong pinagmalaki sa tao na to? Papaluin ko na yan ng yantok ang putang inang yan eh. Ang galing magmura. Akala mo sino ka, nagpapasikat ka, vlogger ka pa, demonyo ka. Ako harapin mo. At sigurado ngayon, hindi makatulog ang ating kapatid na iglesia. Kakasuhan ka sa ginagawa mong gago ka. Bakit mong pinagmumura ang bakit mong pinagmumura si Eduardo Manalo? At nagsabi ka pa milyon-milyon na binayad daw sa kanya. Isayang libel ang ginagawa mo. Dapat kang makulong. A request ko lang sa Iglesia ni Cristo, no? Bago makulong ang tao na yan, Brother uh, Eduardo Manalo, magsuntukan muna kami sa Luneta. Ah, harapin ko yung buang na yan. Yung bunganga mo na pagkatindi ng bunganga mo, ako ang harapin mo. Buisit ka. Kung marunong kang magmura, marunong din kami magmura. Bago ka man lang may kulong, kasong katakot-takot sa iyo, pagsuntukan tayo sa Luneta. Pag nagsalita ka pa sa Iglesia ni Cristo, akala mo sino ka? Pinagmumura mo ang Iglesia ni Cristo. Hindi mo ba alam ang Iglesia ni Cristo?
Matindi yan. Anong abogado mo? Sigurado kang kulong. Yung binanggit mo na binayaran si Eduardo Manalo ng bilyon-bilyon na mga Duterte, siguradong libel ang abutin mo dyan. At before ka makulong, request ko lang sa kapatiran sa Iglesia ni Cristo na magsuntukan muna tayo. Mamili ka. Tingnan mo yung aking YouTube channel. Comment ka lang kung saan tayo magkita. Mamili ka. Papaluin ko yung mura mo dyan eh. Kala mo pa ano-ano ka pa dyan. Pasikat ka. Kasi vlogger kang, ano kang klase kang vlogger kang gago ka. Paluin kita sa noo yung gago ka eh. Ha? Mamili ka ngayon kung saan tayo magkita. Tingnan mo itong YouTube channel ko. Eh, comment mo ko. Kung matapang ka, dito ka sa akin. Dito ka sa akin, dong. Kung matapang ka. Comment ka sa akin kung saan tayo magkita. Suntukan tayo? Baka two rounds ka lang sa akin, gago ka. Magsalita ka, sino ka? Vlogger ka? Dapat ka ipanyuro ka. Bago ka pumasok sa pagka-vlogger, dapat mag-euro ka muna. Kala mo, sikat ka dyan sa mura-mura mo dyan, kala mo. Kaya nakapagmura ko ngayon mga kapatid, dahil sa tao na ito. Tusukin ko yung ngalang-ngala yung gago na yan eh. Ha? Sinama mo pa si si ah, Congressman Marcoleta. Bakit ko magsalita si Congressman Marcoleta? Masama ba yun? Isa siyang Iglesia ni Cristo. At wala naman siyang masama na sinabi niya doon. Tandaan mo, Brad. Hindi kita atrasan kahit mm, mm, isang, isang katiting. Umabot na ko ng Jolo, Basilan. Dito ka sa akin. Ngir-ngir ka lang. Hmm? Ah, mahal na Eduardo Manalo, huwag mong palampasin ang tao na ito. Dapat kasuhan talaga ang pagmumura niya sa iyo at ikaw daw binabayaran daw ng bilyon-bilyon. Iglesia ni Cristo magpabayad ng bilyon-bilyon. Hindi mo ba alam ang Iglesia ni Cristo?
Baka five thousand ang mga abogado yan, boy. Tapos ka. Lagi kang mini. Ako harapin mo. Yan mga kapatid. Sana may manood sa akin na ngayon ng mga Iglesia ni Cristo, mag-comment sa akin. At itong tao na ito at dapat itong ikulong. Hindi pwede yan na hindi paninira ang puri yan sa ating mahal na uh, Eduardo Manalo. Yun lang kapatid. Tingnan natin kapatid yung kabuuan ng video niya at sa bandang dulo ng hingi ng dispensa. Hindi pwedeng patawarin ang gago na yan. Hindi pwedeng patawarin ang gago na yan kasi marami nakakarinig ng kanyang sinasabi at paninira doon sa ating kapatid, kapatid na Iglesia ni Cristo. Ako high blood na high blood ako sa tao na ito. Panoorin natin kapatid, itong kabuuan ng video niya at saka yung nanghingi sa dispensa. Hindi pwede yan. Wala dispensa yan. Mahal nga ministro, mahal na Eduardo Manalo. Hindi pwede, pwede yung ah, nanghingi siya ng sorry. Pinapahiya ka. Pinapahiya ka. Nagbayad daw. Binabayaran ka daw. At saka si Congressman Marcoleta, para daw butiti na napisat, malaki daw mata napisat. At si Inday Sara daw, nagbayad daw para na maano ng impeach. Ano ba impeach sa impeach na yan? Impeachment na yan. I-impeach niyo kung impeach niyo kung kaya ninyo. Ikaw ha? Huwag mong kalimutan. Mag-comment ka sa aking YouTube channel kung saan tayo makita, magbugbugan tayo. Nako.
Na balita. Dahil sisiguraduhin ko sa iyo, ito po ay kapatid po ng aking uh, ama.
Putang ina, umiyak na ang gago. Umiyak na.
Uh, sabi nga niya, sa tagal niya na sa paligid ng Iglesia ni Cristo, ni minsan hindi niya nabalitaan na ganun ang pamamaraan ng Iglesia ni Cristo.
Sipain ko yan eh. Sipain ko yan. Ah, reaction video tayo nito, no?
Sapat na daw para makaakay ng tao yung aral nila.
Oh. Oh, ngayon. Iyak ka na ngayon. Kulong ka.
Sa totoo lang, ah, nang, uh, hindi ko alam.
Suntukan tayo, suntukan tayo. Gago ka.
O baka pareho kaming sinasabog ng Iglesia ni Cristo at ako.
Aputang ina ka. Ha.
At sabi niya sa akin, maraming Iglesia ni Cristo doon sa
Ipil ang humahanga sa akin.
Humanga sa'yo, gago ka?
Pero dahil nagulat sila, hindi ko rin sila masisi.
Ha?
At ganun pa man,
Iyak na. Wala na, kulong ka dong, kulong ka.
alam ng taong bayan na kaya ako nagagalit dahil ayaw ko ng korap.
Demonyo ka. Ay, kurap kang buang ka, mini ka.
Ayaw ko ng magnanakaw.
Bugo, adik.
Ayaw ko nang niloloko ang ating mga kababayan.
Adik ka, adik.
Kaya nandito.
Adik ka. Tarantado ka.
Pinaliwanag ko rin sa tiyahin ko yung site ko na hindi po ako nagsasalita ng para sa akin.
Tiyahin ka. Para sa?
Nagsasalita po ako dito
Oh.
at nagbubulgar ng mga katiwalian ng mga kababayan natin mapang-abuso.
Abuso. Bugo, bubo ka.
Ngayon,
Bubo.
sabi po sa akin ng tiyahin ko,
Tiyahin mo.
obserbahan mo at pag-aralan mong mabuti
Kulong ka. Kulong.
ang mga aral ng Iglesia ni Cristo.
Bago ka magkulong, suntukan tayo.